Hi, what's up guys? Yung video natin today ay aalamin natin kung sino-sino ba ang pwedeng madala ng mga nagtatrabaho o nag-aaral or permanent resident na mga Pilipino na nasa bansang ito. Sino-sino ba ang pwede nilang masponsoran at paano nila madala ito? Dito sa bansang ito, pag international student ka ay pwede mong madala yung common law or tinatawag nating live-in partner dyan sa Pilipinas at yung mga dependents or mga anak na not more than twenty-one years of age. So pwede madala dito yan ng mga estudyante. And then saka na nila pwedeng applyan yung permanent resident. And then dito rin, pag temporary foreign worker ka sa bansang ito, ay pwede mo ring madala yung mga ano mo, mga anak mo, not more than twenty-one years of age, yung asawa mo, or even yung common law or partner or live-in partner sa Pilipinas na yung mga anak din ay not more than twenty-one years of age. So pwede madala dito yan through spousal sponsorship program. And then dito din, pag permanent resident na rin yung isang uh, O F W dito, kasama sa pag-apply ng permanent residency yung pamilya nila sa Pilipinas. It's either common law man yan or live-in partner or asawa man niya yan, at saka yung mga anak na not more than twenty-one years of age, kasama sa pag-apply. So once yung principal, yung O F W na nagtrabaho dito ay ma-P R, yung mga pamilya niya rin sa Pilipinas ay permanent resident na rin. And then, pag permanent resident na yung mga Filipino na, nan-, na nandito, nandito na rin yung pamilya nila, pwede nilang masponsoran yung grandparents at saka yung parents nila. Kasama yung mga dependents nito na kung may mga anak man na not more than twenty-one years of age, pwede nilang masponsoran at madala dito sa bansang ito. Yan lang guys yung pwedeng masponsoran ng isang O F W dito sa bansang ito. Yung mga kapatid, mga relatives, hindi na yan pwedeng masponsoran. Pero depende na lang sa diskarte. In case na yung mga Filipino or yung Filipino na nandito ay may business, pwede siyang kumuha ng workers or mag-apply siya ng LMIA, L M I A. LMIA, ito yung ginagamit na permit to have an, uh, foreign, uh, temporary foreign workers na kumbaga kum-, allow sila or allow sila ng government na kumuha ng mga empleyado sa ibang bansa. So, yan yung LMIA or permit to work ng isang empleyado dito. So, a-applyan yan ng employer. So, example, pag may business yung Filipino dito, yan, pwede siyang makakuha ng mga trabahante dyan sa Pilipinas. Another option na yung mga relatives or mga, mga kapatid or mga cousins na pwede nilang madala dito, eh maghanap sila ng mga employers dito na mag-provide ng LMIA para sa mga relative nila sa Pilipinas. Pwede yan. Kasi marami yung gumagawa niyan na naghahanap yung mga tao dito or Yung principal, yung O F W talaga dito na nandito sa Canada ay naghahanap sila ng mga employer na mag-provide ng LMIA sa mga kamag-anak nila para lang makapunta dito sa bansang ito. Pwede yan siya na pathway. Another than may ginagawa yung mga Pilipino natin na nag-visit sa bansang ito kasi allow sila na mag-visit dito for six months until. So yung ginagawa nila dito is naghahanap sila ng employer na magbibigay ng LMIA. And then pag mabigyan, syempre mag-i-exit muna sila and then magsimula ng panibagong permit, which is working permit. Kasi yung unang pagpasok nila ay visitors visa lang yun or tourist visa. Yun guys, yun lang yung pwedeng makuha ng mga Pilipino na nandito. Yung pamilya nila, immediate family, at saka yung mga anak not more than twenty-one years of age, yung ka-live-in partner or asawa, and then of course, yung parents at saka grandparents kasama yung mga dependents nila na not more than twenty-one years of age. So yun lang. So kung gusto nila kuha, kunin yung mga relatives nila na iba, yun, iba-ibang pathway yung pwede nilang pasukan para makuha lang talaga nila yung gusto nilang kunin para buong angkan madala mo dito sa bansang ito. So until next time guys, sana may natutunan kayo. Have a great day everyone. Paalam!